Nagpaliwanag na si Shuvee Etrata sa mga umuugong na issue sa kanya ngayon kung saan ang isa nga rito ay ang pag-comment niya noon kay Vice Ganda. Nag-reach out naman siya at in-explain kung ano nga ba ang nangyari. Sa ngayon ay hoping na siya na maawat na ang pambabas dahil tila sobra na. Ito kasi po yung sa kanyang vlog na ano, Totopahin at Jojowain. So yun nga, di ba kahit nga si ano, si Jhong Hilario tsaka si Bong, eh sabi po niya, totopahin niya lang. Si Vice Ganda, nung sinabi si Vice Ganda, totopahin o Jojo, eh, parang gano'n. So ang sabi daw po kasi niya, paliwanag niya, eh yun po ay katatawanan lang dahil alam niya daw na parehas naman silang girl na nasabi na
Meow.
Mm.
namin ni Mildred. Pero nga, nag-chat daw siya kay Vice Ganda na para inex, nag-express siya pero wala pang
Mm.
Wala pang sagot.
sagot. Hoping na sumagot siya. Pero magkikita raw sila doon sa kanilang shooting at kakausapin niya raw si Vice Ganda. Yan, update po namin kayo kung anong nangyari sa pag-usap nila. Kasi kung hindi sumagot si Vice, parang na-hurt din
Mm.
Na-hurt.
siya.
Mm.
Pero feeling ko naman, maintindihan ni Vice Ganda yun, no?
Oo. Correct. Siguro
Oo, pero ito
Mm.
ang gusto lang, oh,
idagdag ko, ah, idagdag
Oh.
ang gusto lang,
ko kasi si ang ating kaibigan si Emily Gomez 'di ba close may kilala kasi taga-Bantayan, ah, Island sa
ah,
Island.
Cebu
Cebu. Oh, nakakausap niya ang kaanak at naniniwa ah, nakakausap din niya ang kamag-anak at mommy ni ano, ni ni Shuvee.
ni Shuvee.
Sabi nga niya, eh, ano medyo nalulungkot nga raw yung family ni Shuvee dahil sobra yung bashing, yung nanay lalo na yung nanay 'di ba? 'Pag
Oo.
Hmm, pag na, pero,
nasasaktan yung anak mo iiyak ka rin talaga,
Maapektuhan talaga.
eto, eto na, and even Shuvee, sabi daw niya, halos gabi-gabi daw umiiyak siya.
apektado rin. Oo. Oo.
Taga na-hurt siya sa mga bashing-bashing, di ba?
Oo.
Pero yun nga, katatawanan lang naman yun.
Correct.
Eh, sabi nga niya na, para pare sa mga kaming girl. Siguro gusto ng mga ibang mga funny, sasabi niya, ay, hindi, totopahin ko lang si ano, kasi parehas kaming girl.
Mm.
Eh, parang, di ba?
Pero wala daw talaga siyang intensyon
Wala, wala siyang intention.
Oo, ako, ako, nasabi ko na dito,
Ako rin naniniwala. Ah,
Oo.
talagang ano, walang intention, wala siyang ano, kung sinabi naman niya, syempre, pareho silang girls, sabi, eh, gaga, natural lang naman ito.
correct. Ah, parang, parang comedy about tayo.
Tayo.
Oo, kaya nga,
About tayo. Ay, sasabihin, ay, ay, si Rodel, oh, ano, kay Melba, o kay Mildred. Ew, papa, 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 ganun ka lang.
na, gaganon ako, no!
Pero, no, ay, ang sakit mo, no.
Oh, gano'n. Mm-mm.
Pero comedy lang yan po. So, sana wag na ibas si itong, si Shuvee kasi nga, na-hurt na po siya.
Oo.
Ayon ni Emily Gomez saka ni Tapet Roque.
Na love na love ni Emily Gomez, 'di
Pe,
Love na love yan ni Emily Gomez, kababayan siya ni Tapet Roque, di
ba? Oo,
mm-mm.
ba?
correct.
Pero ganun pa man, marami pa rin ang nagmamahal kay Shuvee at nagtatanggol.
Yes, Mami Amores, hello.
Oo, at siyempre, eh, ganun talaga sa showbiz talagang si Kim Chiu nga 'di ba grabe yung ano, parehas silang Bisaya.
Yes.
Ako naniniwala ako mga Bisaya talaga very strong, 'di ba?
Yes.
Mm-mm.
Katulad ni Emily Gomez, very strong tsaka si Ate Carmen 'di ba? Very strong sila. So, lilipas din naman yang mga ano na 'yan. Sabi nga nila, ang masasakit kasing mga word na sinasabi kay Shuvee hindi pa man din sumisikat, lumu laos na daw kaagad, lumaki
Mm, laos na.
Uy, sikat na siya, ha?
na daw ang lumi lumaki na daw ang ulo, mga gano'n, 'di ba?
Actually, si Shuvee, paglakarin mo yan, kilalang kilala na ng mga tao.
Kilala. At saka grabe ang ano Niya ha, ang ang, ah, pakikitungo niya sa mga fanay nakita ko yun, grabe.
Sikat talaga.
Mm-mm.
Oo, very appreciative siya dun sa mga gifts na binibigay sa kanya ng mga fan.
Ayan.
Correct. Huwag kang magpa...
Kaya ito mga nag-chat. Ang ating, yes, ang ating kaibigan si Ogie Narvaez.
Oo, huwag siyang magpa-apekto.
Hello, friendship. Nanonood siya. Jos Mercado, tsaka Roel Ebora.
Wah.
Hello, Ate Lina Moreno, Ate Evelyn Tiu. Hello po sa inyo mga nanonood. Ayan, nagchat-chat ang mga friendship natin, di ba?
<laughs>
Oh, talbo!
At syempre, kay Edwin Sarmiento, Lisa Castro, Ethel Santos, Joel Pamandanan, Lucas, Marian Maniego, Ruth Dueñas, Tisha May Latrap.
Okey.
Hello sa inyo.
Correct.
Yes, Ate Remy Nidoy, hello.
Mm.
Eh, at Happy Teacher's Day ha, sa lahat, ha.
Nagchat-chat, dami pa rin nagchat-chat. At Teacher's Day.
Teacher's Day kasi ngayong araw Happy Teacher's Day.
Actually, yung pinangarap. Teacher's Day, di ba yung
Oo, sa ibang school kahapon kila Kiel,
Mm.
Yes, ako pinangarap ko dati maging isang guro, di ba?
ayan.
Sabi ko, kung andi ka reporter, ano ka ako guro.
Oo.
Ate Remy Nidoy, hello, Crystal, Georgie Del Carmen, Ate Lolit Ignacio, ang daming nagchat-chat. Ate <laughs> Evelyn Chu, Ate Teresita Brabin, hello po sa inyong